Hi mga idol, so adi kami yan sa ano. Andito kami sa sa may farm, sa may pasakay ng di namin alam kung kanino to. So mukbang kami ng tambis. Ayan. Tambis. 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 Hello everybody. Hello world. Ano pa na ako? Ano?
Karasa pag may asin. Hindi ka pag may asin?
Hmm? Matamis-tamis pag sunusin.
Butan ng asin, marasa.
Hmm, kaon na siya dito. Mandang na ka. Ta. Mabasi talaga may load ano, pag bisan kalagi.
Pag may signal, okay.
Hmm. Kailangan natin naka-charge talaga yung cellphone.
Walang viewers.
Earthquake man niya.
Nadi ka mag-guam.
Hmm?
Asin?
Sakit niya sa bato.
I-try lang hani.
Yeah.
I-try lang.
Yeah.
Nag-asin ka taman so. Tari ako na na sa may asin.
Kay iba man ito. Ito pa pinilitan ang dadiri.
Ala na go.
<laughs> Mag-antay kita sa, sa viewers kung, kung may magkulaw saan. Hmm, matamis siya eh.
Nalutim na ako kagaya na maas na suman.
Mm-mm. More of tambis dito guys. Kain kayo tambis. Mukbang kami. Kapag viewers kayo po. Naglindo ako. Masarap na. Hi. Hi, kain ko ng tambis. Dito kami ngayon sa may bukid, malapit sa bukid na. Kaya naka, nagmukbang kami ng tambis. So, ang dami namin ng tambis. Sarap. Ayun, nag-zero balance na.
Wala na siya mga ano siya.
Ha? Ang ginawa viewers pag maagahon di kan kuan.
Nan.
Andi na mo yun pag maagahon tapos aga. Mga alas tres.
Hi.
Hello mga idol. Nag-zero na. Kain kayo mga idol. Maraming tambis dyan ha. Ang dami. Medyo maasim, masarap siya. Masarap for this video. Hmm.
Sure, layo.
Nine. Nagtanong kasi si Nico ano.
Grabe siya. What do you mean butak?
Diba? Kaya dala ano, ang iba. Kuan ito. Deserve talaga nila nga sa niya kumita sila sa kuan ano.
Sa YouTube.
Mm, YouTube, Facebook. Samantala ito para sa akin kuan. Nag pinamaga na lang. <laughs> Ito yung seeds ng ano ah uh, tambis.
Ano ba yung English?
Ha?
Ano ba yung English?
Hain.
Sino?
Makopa.
Makopa? Makopa pa yun. Or family related siya sa Makopa.
Hi mga idol. <laughs> Mhm. Naubos na ko no.
Zero.
Zero ko ang paghapon viewers.
Hindi, mas mukbang ano.
Ha? Karabaw. Karabaw malas mukbang. Nagliliparan ang pana. Ini kini pag inon live niya kay kuan.
Hmm?